Yan, good morning mga kabi. Uh, ngayong umaga marami tayong gagawin na mga uh, bagay-bagay. Maglinis tayo ng mga aquarium. Uh, medyo matagal tayong hindi nakalinis kasi nga nagkasakit ako. Uh, tignan niyo mga kabi yung dito ako naawa sa tank ng ano ko, flower horn ko. May flower horn pa tayo rito ng dalawa. Ibang isda namatay. Kasi napabayaan ko, hindi ko naman talaga napakain. Si Missus naman, maraming ginagawa. Dito sa mga crayfish natin, ha. Crayfish. Sa ibon na natin. Napabayaan talaga. Halos dalawang linggo akong hindi nakapa nakakatiwa. Ayan. Last two weeks ako hindi naka <clears throat> bangon sa higaan halos eh. Dito may Oscar fish. So, halos masimot na, wala nang tubig oh. Yan. Mga tank natin yan, may mga gapi nun yan. Ang dami ko. Yan mga kabi, una natin gagawin. Ito ang mga five gallons na yan. Yan, green na green na tubig. Talagang papalitan na natin yan. Maayos. <clears throat> Tapos itong, ayan, uh, mga bird cage na yan, diyan ko muna nilagay dahil inaano nung pusa na iniistorbo ng pusa pag gabi. Nandito yan, oh. Yan, dyan sa ibabaw na yan. Kaya dito ko muna siya nila nilagay para yung pusa medyo takot na pumunta.
Tapos dito, ayun, seventy-five gallon tank natin dyan, ayan. Talagang drain ko yan. Tinanggal ko yung mga tubig. Kasi balak ko nga ilabas yan. At dyan nilagay yung mga kulungan ng mga ibon natin. <clears throat> Tapos ito yung bintana. Dyan ako sa may silip pagkagabi. Ayan, para kung may tao man o pusa man pagala-gala rito, ay nakikita natin. Ayan. Dami linis si mga kabi. Yung may mga blue shrimp natin. Mas maubos na rin ng tubig mula rito. So ito may beta pa tayo dyan. Dami nating lilinisin kaya mga kabi. Yan mga kabi, mga lilinisin natin. Pero hindi ko naman ito malilinis na isang araw lang. Kaya siyempre may galing na tayo sa sakit kaya hindi pa pwede magpuwersa-puwersa ng mga gawain. Uh, siguro mga ilang araw bago natin ito matapos. Update ko na lang kayo mga kabi. Yan, good morning ulit mga kabi. Uh, dito tayo sa isdaan pupunta. Uh, nakapagkape na tayo. So, wala pakita yung mga nalinis na natin. Ito na nung nakaraan na yan. Ha? Nalinis na natin pero madumi ulit. Kaya araw-araw, siphon hose, water change ng fifty percent o thirty percent pwede na. Tapos dito, eh, medyo maayos-ayos na yung tubig natin dyan. Dito ang problema ko talaga. Nakita yung mga kabi, oh. Sikat na sikat talaga ng araw yan. Oh. Kaya mabilis maglumot yung mga tank. Lalo na rito sa gawin na to. Ito na water change natin to ng thirty percent nakaraan. Water change ulit natin. Tapos ito, ayan, dinagdagan ko na ng tubig to. Ayan. Medyo luminaw na. Problema lang talaga rito yung tama ng araw sa umaga. Masyadong natututukan ng araw to ngayon. Yung mga tank natin na yan.
Ito. Tapos itong tank na to, may mga ano pa to, eh, danyos. Tatanggalin din natin mga danyos dyan. Water change ulit natin ng siguro one hundred percent na tatanggalin natin yan, tubig na yan. So ito yung mga angel fish, yan. Sa ilalim. Yung tank ng ano natin, mga crayfish natin. Na medyo maliit pa. Yan, mga kapatid, makikita nyo dyan na yan. Ah. Tapos dito, ito, hindi ko pa nalilinis eh. Natatanggalin ko din to. May mga crayfish pa dyan na maliliit eh. Yan po mga kabi, makikita nyo. Yan ah. Mga craylings dyan. Uh, papalitan din natin ng tubig yan. Tapos, ito yung mga five gallons, natanggalan ko na ng tubig. Uh, problema ko lang ngayon, paglalagyan natin ng mga tank. Mga five gallons yun, gusto ko tanggalin dyan eh. Hindi ko alam kung saan ko lalagay. Kasi nga meron na tayong, ah, may mga ibon na tayo. Tapos ito yung mga binibenta natin cage. Single tsaka double. Ito na may mga tank na tinanggal ko na. Uh, hindi natin alam kung saan lalagay yan. Kaya marami pang ayusin mga kabi. So ito yung tinatamaan ng araw. Yan ah. Sapul na sapul ng araw yan mga kabi. Tapos ito, de-drain ko to. Uh, lagyan natin ng tubig. So ito, nilagyan ko na ng konting tubig. Yan, marami pang ayusin mga kabi, pero makakaba, makakabol din tayo. At yan mga kabi, ah, nakita nyo yung mga tank natin na dapat pang ayusin, mga ayusin sa tindahan, sa isdaan. Uh, sa susunod po na vlog natin, na uh, subukan natin pakita sa inyo yung bago nating libangan na pag-iibon, pag-aalaga ng African lovebirds o lovebirds, mga parakeets, yan.
Uh, tapos sa ating isdaan, marami pa tayong dapat ayusin doon. Marami pa tayong guguguling oras uh, para po matapos yung mga dapat linisin, ayusin doon. Dahil nga nagkasakit tayo, uh, makakabol din tayo mga kahabi. Uh, salamat po sa lahat ng mga subscriber ko dyan na naririyan pa rin kahit anong nangyayari sa atin. Stay positive lang tayo palagi mga kahabi. Hanggang sa susunod po, maraming salamat. Bye-bye.